Hi guys, good morning. Welcome to our channel. Uh, actually, kanina pa ako nagising, mga six thirty. Pero ngayon lang ako bumangon sa higaan ko. Uh, gutom na kasi ko. Uh, meron kasi kaming event last night. So, nakauwi kami mga around two thirty na yata. Tapos, syempre pag uwi, nag-check pa ako ng, ng emails, ng Facebook, ng Messenger, ng TikTok. So, siguro nakatulog ako mga around three thirty na rin siguro yun. Ah, uh, actually, nakatulog ako na naka-open yung phone ko <laughs> sa, sa TikTok. So, ah, uh, pagising ko, chinek ko kagad yung YouTube channel namin. Siyempre, baka dumami na yung subscriber. <laughs> Ayun, ah, ngayon waiting lang tayo sa sa breakfast na pinaluto ko. Nagpaluto kasi ako ng gusto kong mga ulam. Kaya, actually, mag, anong oras na ba? So, nine thirty na. So, from six thirty to nine thirty, three hours na pala tayong gising. And, hindi ko na kaya, gutom na ako kasi hindi ako nag-lunch kagabi. Carbonara lang kinain ko. Kaya, yun, gumising ako na nakaset up yung camera. Uh, para ready, di ba? I-connect ko na lang itong Bluetooth sa akin. Okay. Kaya yun, ewan ko kung saan, eh, actually, kagabi umuwi kami na ng pinsan ko na meron pa natira doon kasi hindi ako sumakit yung tiyan ko. Nakailang C R ako, sobrang dami siguro ng kinain. <laughs> Kaya yun, ngayon gutom na gutom na ako. Kaya tayo, mamaya, punta na tayo sa kusina para mag-breakfast.
A few inches later.
Punta tayo sa kusina at mag-breakfast na tayo. Tapos na akong maghilamos at magsipilyo. Ayan, nandito na ako sa, nandito na ako sa dining table. Ayan, nanay ko. Ayan. Ito yung pinagluto kong breakfast kanina. Yan, may uh, sunny side up na itlog. And then, garlic rice. And then, uh, pusit. Uh, dried pusit. Saka hindi ko alam kung ano siya eh, kung danggit. Nakalimutan ko yung tawag dun sa isda na yun. Binili ko na siya kahapon sa online. In-order ko siya na uh, one hundred fifty grams for one hundred pesos.
A few minutes later.
Tapos tayo kumain. And nakapaghugas na ako ng mga pinagkainan namin ng nanay ko. And then, inom tayo ng ascorbic acid. Yan. At Enervon.
Eventually.
Dito tayo sa kwarto. At magbaback tayo ng files from C P to P C. Ah, to laptop pala. Ito kasi yung memory ng uh, cellphone ko kagabi. Sa sobrang tagal ng video namin kagabi. Dahil sa simpleng salo-salo namin. Kaya yan. Baka muna, transfer muna natin sa laptop para mabawasan ang space ng cellphone natin. Ang haba kasi ng kwentuhan namin kagabi. Sobrang haba pa. After kumain, habang kumakain, hanggang matapos ng ah, hindi ko na matapos, habang makauwi bago kami umuwi. At ang dami namin pinagkwentuhan, sobra-sobra. Kaya, yung memory ng phone ko, muntik na siya mapuno. Actually, yung S D card puno na. So, nilipat ko sa internal memory para mag-continue pa rin yung pag-record. Nakakamiss gumimik, no? Yung mga ganun tugtugan. Siguro, naalala ko itong mga ganitong tugtugan mga two thousand ten, mga ganon. Oo, mga ganon na kasi ay, madalas ko naririnig sa bar. Ano to? Ano nga ba mga bar yun dati? Ah, kalimutan ko lang. <laughs> Nasa tagal. Ayan guys, tapos tayo mag-back up ng files natin from C P to sa, sa laptop. Check tayo ng TikTok. Ay, kilala niyo ba to? Oh, paano ba makita? Yan. Kilala niyo ba yan? Oh, famous, di ba? Sobrang bait niyan.
Ayan. Kaya alam mo yung guys, sobrang famous niyan. Sobrang bait na tao. Ayan. <laughs> Sobrang bait niya sa kaibigan niya, sa lahat ng kaibigan niya, pati lalo na sa pamilya niya, syempre. Ayun guys, <laughs> naantok na ako, tignan natin ang kalokohan na to. Tulog, tulog na muna ako.
A few moments later.
Hmm, nagising tayo fifteen minutes ago. Kasi tumawag yung magde-deliver na mag-deliver na order ko. May na-order kasi ako kanina lang sa online, nakita ko. Actually, hindi ko naman talaga siya kailangan. Ewan ko, gusto ko lang siya. <laughs> Yun, pero hanggang ngayon, wala pa siya. Sabi niya kanina, malapit na malapit na siya. Baka sa ibang lugar siya pumunta. <laughs> May muta-muta pa yata ako. Kaya, ay, antok na antok pa rin ako. Wait lang naman talaga yung ano eh, yung, yung isang araw ko. Yan, sa kwarto lang ako pag walang, walang mag-aaya na kung may ganap yung Team Attitude. Nasa kwarto lang ako buong araw. Depende lang kung kakain ah. <laughs> Yun. Kakain, tulog lang, kain, tulog lang during G C Q. Yan. So, ayun guys, mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung in-order ko. Ayan guys, dumating na siya. All, uh, after almost an hour, nakarating din si ate na magde-deliver. Actually, na-traffic daw siya sa C five. Ah, uh, akala ko naligaw na siya eh. Tapos, pero nagtumawag uli siya. So, sabi niya nandiyan daw siya sa labas. Ito na yun guys. Yan. <clears throat> Laptop table. Ang ganda ba kulay black? Ang ganda. Sa likod is dark brown. Actually, pinapili niya kung anong gusto ko. Kasi dalawa yung dala-dala niya. Actually, buhat-buhat lang niya. Naglalakad siya <laughs> dala nito. Medyo mabigat siya. Yung isa kasi is light. Parang cream yung likod. Ito, ito yung pinili ko kasi dark brown. Para hindi masyadong dumihin. Yan. Kailangan natin to para nagbaback up tayo ng files from C C to laptop. Hindi naman siya masyadong importante, pero nagustuhan ko lang talaga siya kasi black yung color niya. Kasi meron akong ganito, ah, ah, ang ganitong itsura din sa Mandaluyong na kulay, parang, ah, light blue, sky blue, gano'n. Eh, medyo dumihin kasi siya. Yan.
Gutom na gutom na ako. Kasi nag-breakfast tayo kanina. Actually, breakfast and lunch na yung brunch ng mga ten A M. And now, five thirty na ng hapon. So, sumasakit na yung tiyan ko. So, mag-early dinner tayo. Okay guys, kain na muna ako. Bye! Dinner na, dinner na talaga to. Ang ulam natin ngayon is, ano nga ba to? Parang tinolang manok na tira-tira at binagoong. <laughs> Binagoong. Puro tira-tira lang. Tira, actually, tira nila yan kanina siguro ng lunch nila. So, ayan, dinner natin ngayon. Okay, kain lang ako guys. Bye!
One hour later.
Tapos tayong kumain at kakaligo lang natin. Dito tayo ulit sa kwarto. Kasi wala tayong lakad. Wala tayong lakad ngayon. Hindi ko alam kung tuloy bukas yung pupuntahan namin. Siyempre, pag, pagkatapos maligo, suotin natin to. Sabi nila, makatanggal daw to ng wrinkles. Tapos na soften yung skin. And saka marami pang iba. Yan. O, diba? Ang ganda ng face shield ko, no? <laughs> fifteen minutes lang naman to. Saka automatic na siya nag-change ng kulay. Yan. So, yun guys. Ay, sobrang boring. Okay na yun. Sa bahay lang naman tayo para safe. Iwas sa COVID. Dami kasi kumakalat na chismis sa labas. fifteen minutes na siya sa tong face shield na to. Ewan ko, sabi everyday daw eh. Para ano, para maging effective. Hindi ko alam kung effective talaga siya. Kasi ilang araw ko na siyang ginagamit. Actually, weeks na pala. Magmula nang dumating tong order ko na to. Siguro mga three weeks na. Kanina umorder tayo na lapel mic sa Shopee. Sana, kung dumating siya kagad, sana ano, sana gumagana siya. Sana hindi siya defective. Ayan. Kanina, red. Ngayon, blue na siya. Automatic. <sighs> Ayan. So, hindi ko alam kung yellow o orange siya. So, last five minutes na lang. So, ayan guys. So, ayan guys. Tapos na. Mag-edit na lang uli ako ng video. So, see you sa next vlog. Bye!
Gago!